Mga ma'am sir, kung gamit nyo pa rin ay alambre na sampayan, ay dapat nagpapalit na po kayo ng ganitong sampayan. Bakit ko po nasabi, mga ma'am sir? Dahil po ito po ay gawa po sa stainless steel, flexible po ito at matibay at garantisado po na sulit po ang pera nyo kapag binili nyo po ito. Dahil po yung mga materials na ginamit dito ay matitibay po. Makakasigurado po kayo na safe lahat ng gilid nito dahil po ito ay may plastic plug bawat dulo po. Take note po, may kasama po siyang non-slip foot pad. Para saan po to? Dito po yan nilalagay sa pinakailalim po para po hindi po nadulas yung sampayan nyo kapag ginagamit nyo. Ayan po. Kaya po safe na safe kahit po sa tiles nyo gamitin ay hindi po siya dudulas. At ito pa nga po, mga ma'am sir, dahil po ito pong pole natin ay adjustable po yan. Bali po mahaba po siya ng 240 cm po kaya marami po kayong mailalagay na sinampay. At may kasama na nga rin po pala siyang ganito. O para saan po to? Ano pong tawag dito? Ito po ay ang detachable middle pole. Para po to dito sa may gitna. Kung nabitin po kayo magsampay, ay pwede po siya ilagay dito. Isampay nyo po yung maliliit na damit dito o kung ano man. Dito po yan sa gitna nilalagay. At mga ma'am sir, ang tanong ng marami, magkano nga ba to? Mabibili nyo nga pala to, mga ma'am sir, sa halagang 300 plus pesos. Meron na kayong sampayan na ganito katibay at super quality. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga ma'am sir? Mag-check out na kayo!